Sige na, oh, please. Anakan mo na ako. Promise, pag nabuntis ako, di na ako manggugulo sa'yo.
Gago ka ba? Kaibigan kita eh. Tsaka may asawa ka. Ano bang pumasok sa utak mo?
May asawa nga ako. Baog naman. Eh, gusto ko nga kasi magkaanak. Dali na.
Maine, kaibigan kita. Kung maaari, ayoko malaman ng asawa mo to. Pareho tayo malilintikan dito, tsaka ayoko ng gulo.
Eh, wala naman makakaalam eh.
Buntis ka?
Masama lang yung pakiramdam ko eh.
Ginagago mo ba ako? Sinong ama neto? Kailan pa? Sagot!
Kaibigan ko! Ano? Okay na? Hindi mo naman kasi kaya ibigay yung gusto ko, di ba? Gusto ko rin magkaanak. Gusto ko rin magkaroon ng pamilyang masaya. At hindi-hindi mo yun maibibigay dahil baog ka. O, ito lang yung way na alam ko eh. Para mabuntis ako. Ano gusto mo? Sabihin ko sa'yo na, alis muna ako ha. Magpapabuntis muna ako sa iba. Ano? Ganun gusto mo?
Pero sana sinabi mo na lang sa akin noong una na hindi mo tanggap yung sitwasyon ko eh. Sinabi ko sa'yo, di ba? Nag-usap tayo. Ang sabi mo sa akin, okay lang. Dahil ang mahalaga, mahal natin yung isa't isa. Tapos ngayon, ano? Malalaman ko na buntis ka na ibang lalaki? Punyeta naman!
Eh di sorry. Akala ko kasi, kaya kong tiisin. Eh, hindi lang pala sapat yung pagmamahal lang. Mas gusto ko yung kompletong pamilya na hinding-hindi mo nga maibibigay dahil baog ka! Kaya nawala na ako ng gana. Kaya ngayon, mas mabuti pa siguro, maghiwalay na lang tayo. Jordan? Jordan?
Anong ginagawa mo dito?
Jordan, buntis ako. Ikaw yung ama nitong dinadala ko. Magsama na tayo. Panindigan mo to.